Sa kabila ng mga paalala ng mga otoridad, kabi-kabilang sunog pa rin ang naitala sa Metro Manila ngayong buwan. Kanina nag-ikot ang Bureau of Fire Protection para mag-inspeksyon at magbigay impormasyon na rin sa publiko kung paano magiging I am ready kontra sa sunog. Live mula sa Quezon City, may report si Julius Segovia. Julius?
Tina, ayon sa Bureau of Fire Protection, bukod nga raw sa summer season ay marami ring naitatalang insidente ng sunog tuwing panahon ng Kapaskuhan. Kaya naman noong December 15 pa sila naka-heightened alert. Sunod-sunod na sunog ang naitala sa Metro Manila at ilang probinsya ngayong linggo. Ngayong araw lang, dalawang sunog ang nangyari sa Quezon City. Mabilis naman daw naapula ang apoy. Ayon sa BFP Quezon City, umaabot sa 3 fire incidents kada araw ang naitatala sa lungsod ngayong holiday season. Noong isang taon, umabot sa higit 300 ang sunog sa Metro Manila sa buwan ng Disyembre. Mahigit 860 naman sa buong bansa sa pareho ring panahon.
Na-increase kasi yung mga activity ng tao, gaya ng kanilang pagluluto o paghahanda ng mga para sa kanilang holiday season. Then, na-increase din yung mga paggamit ng kuryente, yung mga Christmas decoration. So, yun po ang pinagmumulan ng mga sunog.
Kanina, nag-ikot ang mga taga-BFP Quezon City sa Nia Road sa Quezon City kung saan dikit-dikit ang mga bahay. Unang pinasok ang sari-sari store na ito. Agad napansin ang outlet na maraming nakaplug.
Marami silang sinasaksak niyan. Ito. Ilan pa mga sinasaksak niya? Ito. So, marami. So, ibig sabihin, interconnected siya. Tapos, syempre, pag nag-spark ang mga yan, combustible ito, yung paninda.
Sunod na ininspeksyon ng bahay ni Aling Marites na 5 beses nang nasunog sa loob ng 15 taon. Nasita ang nag-iisang outlet dito.
Tendency niyan, pagka na-overload, mag-short circuit talaga. Yun. Posibleng pagmulan ng sunog.
Pagkatapos namin gamitin, tinatanggal namin sa saksakan. Tapos yan, tinatanggal namin to, madali lang naman to siya eh. Ganyan lang oh. Paggabi. Pag hindi na namin ginagamit.
Pinuna rin ng mga bumbero ang koneksyon ng mga linya ng kuryente sa lugar.
Itong area na to, nauulanan, tapos syempre hindi natin maiwasan na may mga open wirings pagka ano. So dapat concealed talaga siya.
Hindi, tsaka baka may dumaraan tas na nagyoyosi. May hagis.
Opo. Oo.
Delikado, sir.
Delikado talaga ito.
Pinag-iingat din ng mga bumbero ang mga pamilyang karaniwang umaalis ng bahay tuwing holiday season. Ang pamilya ni Gila, alam na raw ang gagawin tuwing lalabas na kanilang tahanan.
Sinisigurado po namin na naka-unplug yung mga saksakan, plus ino-off po namin yung gas para po safe talaga pag alis namin. Ka-close naman po namin yung mga kapitbahay namin. Sinasabihan po namin na kung pwedeng pakitingnan, kung lalo na ngayon na wala kami, kung aalis man po kami.
Namahagi ng leaflets at nagkabit ng posters ang BFP tungkol sa iwas sunog tips. Karaniwang sanhi rin daw ng sunog ngayong holiday season ng mga paputok, kaya imbes na firecrackers, fireworks display ang sinusulong nila. Sakaling hindi maiwasan, tiyaking malayo sa mga matataong lugar kung magpapaputok. Dapat din daw na nasa tamang wisyo ang taong magsisindi ng firecrackers. Ngayong holiday season, pakiusap ng mga bumbero.
Kahit na, alam mo yun, hindi namin kasama yung pamilya namin, mas meron kaming nagagawang maganda.
Wala po kaming bakasyon. So sinasacrifice namin lahat ng oras namin para lang po magserbisyo po sa ating mga mamamayan. Sana po magkaroon po tayo ng self of responsibility.
Tina, mahigpit na bilin nga ng Bureau of Fire Protection kung sakali raw talagang hindi maiwasan ang sunog, eh, unahing isalba ang buhay kaysa sa anumang material na bagay. Yan pa rin ang latest mula sa Quezon City. Balik sa iyo, Tina, at maligayang Pasko.
Merry Christmas din sa iyo, Julius. Yung isang in-interview mo kanina, eh, vigilant naman dahil pag umaalis ng bahay, mayroon silang mga safety measures. Pero hindi pa rin kasi maiiwasan magkaroon ng aksidente. Kunyari, madamay yung bahay nila. So, para medyo panatag naman yung loob ng mga magbabakasyon sa probinsya, ano yung pwede nilang gawin?
Protection, eh sabihin nga raw doon sa mga katabing bahay na sila aalis para kahit papano'y maabisuhan din kung sakali mang may mangyari doon sa kanilang subdivision halimbawa, eh, agad mai-text o matawagan man lang kung sakasakaling magkaroon ng aberya, Tina.
Sana wala nang sunog ngayon, ano, Julius? Maraming salamat at Merry Christmas, Julius Segovia.